So what's up guys, and welcome back sa ating channel. So ngayon guys, tuturo natin yung setup. Meron tayong mixer, equalizer, tsaka isang power amp. Tapos dalawang speaker or tawagin nilang natin na full range. Merong speaker with tweeter. Yan. So kapag isa lang yung ating power amp, tapos ito lang yung gamit natin na speaker, dalawang full range is sa ganitong setup is pwede na. Meron kang mixer tsaka equalizer. So hindi na kailangan ng crossover kapag dalawa lang yung speaker mo, naka full range type. Yan. So ito, papakita natin yung setup. So bagong lahat guys, share muna natin yung mga gamit natin dito. Yan. So ito yung Joson Uranus Max Power Amp. Tapos ito naman yung Joson EQ series na model 3102 Pro na 31 band. Tapos ito yung Joson Jet 6 channel mixer. Yung dalawang full range natin, loaded po yan ng Joson Neo 12 inches. Yung tweeter natin is 300 watts lang. So simulan natin yung setup. Para na rin to sa mga baguhan guys, kababago lang bumili ng mga gamit. So ito yung tamang connection or wiring sa ating power amp to dalawang full range speaker with mixer and equalizer. So let's go mga guys. So dito guys sa ating mga gamit na mga connectors. So makikita natin yung Joson Jet natin guys, naka XLR type tayo. Yung equalizer naman is naka XLR type and PL. Yung power amp natin is XLR din. So gagamit tayo ngayon ng apat na XLR, male to female XLR. Yan. So muna tayo guys sa mixer. Yan.
So yung setup, so kailangan hanapin nyo lang guys yung main output. Yan, main output ng ating mixer. Yung dulo nito is kabit natin sa equalizer. Basta galing sa output ng mixer natin, patungo yan sa input ng ating equalizer. Yan. Sunod natin guys yung, so ito output mixer right. Kakabit natin yan sa equalizer din. Channel 2 na tayo. Yan. Tapos equalizer output 1. Kakabit na natin yan sa ating powered amp. Channel 1 din or A. Yan, input. So ito guys. So sunod tayo sa channel 2 output ng EQ. So yung output ng ating equalizer is kakabit natin sa input B ng ating powered amp. Yan. Tapos kapag naka full range tayo guys, yung speaker natin is yung normal lang natin, hindi natin gamitin yung sub. Yan, kasi full range tayo. Tapos select natin yung input mode sa stereo mga guys kapag naka full range. Tapos yung sensitivity natin, okay lang, nasa mababa na volts, 0.7 volts. Ayan. So ngayon kakabit na natin yung dalawang full range speaker natin. So tig-isa. So kakabit ko muna guys. So ito guys, nakabit na natin yung dalawang speaker natin, yung speaker A and speaker B. Yan. So mixer to EQ to power amp. Yan yung tamang setup kapag ganito yung gamit natin. So sa input natin guys, sa mixer, depende na sa atin kung gusto mo mag Bluetooth. Kung merong built-in Bluetooth yung mixer ninyo. So pwede kayo guys, pili lang kayo dito sa input. So ngayon dito ako input sa channel 5 and 6. Yan.
Yan. Mono 5 and 6. So ito yung control natin, 5 and 6. Yan. So ito guys, konting explain lang natin. Yan. So sa setup natin ngayon guys, meron tayong power amp, meron tayong mixer. Yan. Tapos equalizer. So kagandahan kasi guys, kapag merong equalizer, yung ating setup kapag naka power amp tayo is masiset natin ng maayos yung frequency, yung gusto nating ipalabas sa ating speaker. Siyempre, nakadagdag rin to lakas mga guys itong equalizer. Yan. So ngayon sa sound check na tayo. So dito guys, once naka set up na tayong connection, wirings. So una natin gawin guys, yung una natin i-power on is yung mixer, equalizer, panghuli na yung ating mga power amp. So ito guys, naka-play na tayo ng music. Yan. So dito na tayo naka-input sa 5 and 6. Try natin kung meron na bang pumapasok na audio. Yan. So technique natin dito guys, yung proper use ng mixer is kailangan nakapalo lang siya sa 0 dB yung laro ng kaniyang indicator light. Yan. So yung technique dyan para hindi mag-peak is adjust yung gain. Dahil kapag ginalaw pa natin yung gain dito is nagkukos na siya ng peak. Tapos pansin natin, nagpipeak rin yung kanyang ilaw dito. So bawasan natin yung gain. Lalo-lalo na naka-laptop tayo, malakas yung audio output. Yan. So ito, meron ng audio. Tetesting natin. Muna tayo testing sa channel A. Yan. Channel B naman guys. Yan. So yung tone control natin dito, naka-half lang yung low, mid at saka high. So sabayan na natin.
Yan. So dito guys, pwede pa natin mapalakas yung ating power amp. Lagay natin sa 11 or 12. Dito tayo mag-adjust sa ating volume ng main mixer. Yan. Tapos yung EQ natin guys, pwede na natin yan i-set. Yan. So isi-set ko muna guys yung ating EQ sa full range frequency.